Good day mga boss, ako nga ulit pala si Angelo. Dito nga pala pupunta pala tayo dito sa Ayuda. Bigayan nga pala.
Oh no!
Okay na yan kaysa sa wala. Kahit pa paano meron pa rin.
Nice.
Ayun o, kasama ko nga pala yung kumpare ko, pogi-pogi talaga. Si Raquel Ortigosa. Ayun o, nagbibideo rin siya. Vlogger din yan eh. Ortigosa Vlog. Hanapin nyo sa F B. Ayun o. Tamang waiting muna kami dito. Ayan, tamang video-video. Pinagbawalan nga pala kami dyan kasi gawa ng ano. <laughs> Bawal daw video-video. Pagkatapos namin dyan na kumain na muna kami. Yan. Food trip muna kami. Kasi nga nakakuha ng ayuda eh.
Nice.
Ayun o. Tara, tingnan nyo, panoorin nyo kami. First time lang pala makakain ng kumpare ko dyan sa McDo, no? Gawa ng ano. Tanga-tanga. Tanga-tanga na umorder ng ano eh. Kailangan pa ng pindot-pindot pa dun sa ano, touchscreen. Eh, hindi namin alam.
Oh
Kaya nagpaturo na lang siya. <laughs> Tanga natin mo. Gutom na gutom oh. Tangina. Halatang first time makakain na natin, McDo eh. Pagkatapos pala namin dyan kumain, ayun oh. Lumabas muna pala kami niyan. Yosi muna kami. Ayun oh. Kasama namin yan.
Yes!
Sagot muna niya kasi lahat kasi gawa na ano, buo yung pera natin eh. Mamaya na lang pag-uwi. Ay, yosi muna kami sa tawid.
Nagbigay na ayuda eh. Puta, isang libo lang daw sabi. You know, three K bigay sa amin eh.
Tanga. Hindi ko lang sa...
<laughs> Kaya sabi sa asawa, ayun oh.
Ha?
Bibidyoan po. <laughs>
Gago, tanga.
Ah, mautak yan, three K eh.
Ah.
You know.
Bobo to, three K putang ina mo.
<laughs> Yung kupit na dalawang libo.
Nice.
Tangina mo.
Kaya lang McDo eh.
Bobo pa sabi, gutom eh.
<laughs> Ano?
Wala pa ako kain-kain eh. Gutom na ako eh. Ito nagapang.
Yan talaga yung mag-usap niyo ng kumpare ko. Parang laging galit. Eh, nakasigaw lagi yan eh. Ulit kami, ano, video-video pa. Yosi muna kami dyan. Eh, no, tangina, yabang. Pabuga-buga pala yosi, no? Tangina, hindi niya alam, sakit na abutin natin dyan, eh.
Ayan yun. Kakatapos na namin kumain dyan. Ayan, sumakay na pala kami ng jeep dyan. Angas ng sound trip dyan mga boss. Tingnan nyo. Pagbaba nga pala namin dyan, no. Pag-ikot namin, pumunta kami ng seven eleven. Nakita nga pala namin yung isang kumpare din namin na galing din pala dun sa Ayuda. Bigayan din pala. Kaya pala siya umuwi kasi galing pa siyang Gentry. Ito, dito kami nagkita.
Pag ako niya na naman, oh. Putang ina nga, pahamak mo.
Na!
Puta, wala ba? Ililabo pa yan?
Hindi, naka palobat na eh, palobat na eh.
Ako eh. Grabe, nakakuha ng isang libo eh, no? Jollibee. Wala, mga taga sa atin? Oo. Wala. O ano?
So, oh, yun ako.
Saan tayo?
Ayun oh.
Ah, maggamit ka, putang ina. Ah, maggamit.
Badyaw.
Ah, tres to. Kailangan ko ng tres.
Ah, ano naman, saglit.
three K, one K. <laughs> Tatali pa lang asawa.
Galit na galit eh.
Pangaba. Pangaba. At tutal mo naman, ano ka, tat- tatlong taong botante. Gago. Isang tao ka lang. Putang ina, tagi three K ka. Kami ka, tagi isang tao lang eh. Ikaw, tatlong tao, ah, three K.
Ang lupit mo, Luga.
Kaya luga. Kasi na ito, kaya kaya niniwala yung kupal eh. Ito pa masama, pre, oh. Sabi ko na kasi, nahuli, nadali.
Ganyan pala kami mga boss, pag nagsama-sama kami, napakasaya namin. Kaso pamilyado nga, <laughs> tao na rin kami. Kaya bihira na kami magkita-kita. Yan, ngayon lang ulit kami nagkita. Pero ang saya, maraming salamat sa inyo mga boss.